Taran po ay magsasabog na po ng pataba. Yan po. Yan po ang sasabog na po niya sa aming palayan. Ngayon po isasabog. Hindi na po naulan. Hindi na mabuksan yung tayong iyan. Pataba. Yan po, binuksan na po, timpong kalahati, eh, dinala po doon sa kabilang ibayo para po pagbalik po ay maglalagay po ulit siya doon. Magaganda na po ang aming sili. Yan po ay lilimang puno. Ayan po. Limang puno po lang yan. Po ang sasabugan po ng pataba. Oh, madami nga po ang lumot. Super taba po ng lupa. Madami na po ang lumot. Yan po ay 21 na, by 21 na po araw. Yan po ay sasabugan na po niya ng pataba. May nga po, hindi na po kinain ng kulat, malalaki na nga po. Yung pong iba'y kinakain na ng kuhol. Nakapagdalawa na nga pong talok yung pong kabila, ay yung aming pong kalapit. Yan po, ah. Yan po ang sasabugan po ng aking pong asawa ng pataba. Oh, malaki pong buwig. Saging po ni Tia Digna. Dito po sa aming gilid ng palayan. Si Taran, magsasabog na po ng pataba sa palayan. Malumot nga, mataba ang lupa. Higi na yata ang panahon at taraw ka ng manok. Mapatay na yung ating ko na, sitaw. Oh, ako po ay may kapaya po dito. Ay babae po. Ito, may bulaklak na po siya. Maliit pa po, may bulaklak na.
Hindi mo din pataba doon.
Ha? Oo. Mamaya ko buhatin yung pataba.
Yung pong kaputol ay buhong po sa kabilang ibayo. Madami na po ditong patay na kuhol po. Sa gilid po ng pong in-spray ng panlason. Patay na po yung mga kuhol. Madami nga pong patay. Oh. Tapos sa gilid. Yan po na may maski po kain ng kuhol. Yan po ay madami po kaming itinurok pong panghulip dan po sa gitna. Pero hindi na po kakainin at malalaki na po. Matalas na po ang dahon. Pag yung pong matalas na po ang dahon, ay hirap na pong kainin.
Natagiti po na naman dito po sa amin. Sa bagay po, kakaunti po naman ang tubig ng palayan, hindi po tatapon ang pataba po. Tama po lang. Po, naroon na po siya sa may gitna. Aking sili, madami pa pong bunga. Maski po inuulan, hinahangin. Yan pa po. Dami pong bunga. Yan pa po ba. Yan, ang mga sili ko po. Ano pa nga pong daming sili po kung itong aking tanim po dito sa likodan namin po. Aking luya po yun, kita na po ang laman. Naultaw na po ang mga luya ko po. Aking luya, mga kita na po ang mga laman ng mga luya ko po. Papala po ang bunga dito ng talong. Akala ko po hindi na bubunga. Yan po ang aking tanim. Kalaki po. Maganda po yung bulaklak ng orchids. Ha? Abay, nagagamas. Doon sa Sentral, sa may bayan. Doon sa kanilang lulo. Pag yan may pupunta yung nanay-anay, laging yan, laging iniiwanan sa akin, iyan. Ayan, may tuwa pa pag iiwanan. Kaso nga ay Superman ulit. Akit na akit, ay sabi baka mahulog. Sabi ko nga, pag makipag-inom pati sila, iwanan lang sa akin yung bata, huwag na isama-sama. At baka mamay mga aksidente ay walang pera ay awan sa kanila.
Gusto mo na lahat, ako na lang magliligpit na yan. Ako na lang. Talay kinukuha nito ah. Bayan na po si Tarampog. Galing na po yan sa kabilang dulo. Nini, huwag malikot. Ba, upo! Nini, upo ikaw hala. Huwag mamalikot si Nini. Upo ikaw dali. Baby, upo. Taib pa. May nangangaroling doon sa kabilang dulo.